Yan, oh. Yung dragon guys, hindi pa lumabas yung dragon, nakatago pa. Ayan, pag lumabas yan mamaya. <laughs> Yung mata ng dragon guys, tingnan niyo. Ha? Malapit na yan magbuga ng ano, apoy. <laughs> Agoy, wawa. Kala niyo si tatay yung dumating, no? Oy, hindi si tatay yung dumating, oy. Oy. Kala niyo lang yon, Blight. <laughs> Wala pa si tatay mo, Blight. <laughs> Si Haro. Haro! <laughs> Sino nantay niyo? Wala yung tatay niyo. Katunog lang yun ng tricycle ni tatay niyo yung nag-ano. Uy. <laughs> Blight! Blight, Blight! <laughs> Wala pa si tatay niyo. Mamaya pa yon. Wala talaga. Nahanap talaga niya yung tatay niya. Huy! Haro! Yung isang madungis. <laughs> Pero yung isa walang pakialam na saan. Ayun. <laughs> Walang pakialam yan. <laughs> Ay, isa pa, di ba? Makulit, oh. Ayan talaga yung isa, oh. Talaga naantay niya yung tatay niya. Tatay's boy yan, eh. Ayan. Pati yung tatay niya mamaya. Papagalitan na naman niya. <laughs> Oy! Blight! <laughs> Ano, Blight? Naiwan ka, Blight? Hindi ka naisama ni tatay, Blight? Ha? Hindi ka naisama ng tatay mo? Hmm? Diop-diop ka din pag may time. <laughs> Na? Oh, kulit, oh. Ayan, oh. Kulitan. Kawawa si Isay. Ay. <laughs> Kukulit ng mga alaga ko, guys. No? Makukulit, makukulit kayo, makukulit kayo. Ayun, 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 ang isa. Ay, ano, bakit ganyan, paikot-ikot? <laughs> Lang. Ay! Ano naman yan, baby ko? Nakipaglaro lang sa'yo mga anak mo. <laughs> Hindi talaga niyo yung nanay niyo. <laughs> Si Haro. Haro! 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 Tumalit na tuloy ang gabi. Kadungis yan, guys. Oh, oh, ayun na. <laughs> Eh? Ang cute naman ang boses mo. Oy, Isay! Isay! <laughs> Dungis-dungis nyo. Dungis-dungis yung dalawa. Paano, doon kayo sa siya nakatira, no? Ah, inigaan niyo yung tubig doon. <laughs> Kay basa. Pati ihi mo, inigaan mo. <laughs> Kinukulit niya yung Kuya Blight niya. Yung isa. Eh?
Si Isay gusto makisali, oh. Ay, <laughs> kinakagat yung buto ni ano. Eh? <laughs> Tisoy! <laughs> Si Tisoy. Kukulit niyo talaga eh. <laughs> Ay! Ano yan eh? Yung dragon guys, hindi pa lumabas yung dragon, nakatago pa. Ayan, pag lumabas yan mamaya. <laughs> Yung mata ng dragon guys, tingnan niyo. Ha? Malapit na yan magbuga ng ano, apoy. <laughs>